Pakinggan mo itong sinabi ni Dave.
Yung mga ano, tukso is mas nung umiiral po sa atin yun naman. Kaya din po sabi si John ten ten na pumarito ang kaaway, o pumarito ang magnanakaw para magnakaw, manira ng relasyon. And ganun po kasi yung mga kaaway ngayon. Kumbaga, wala na po silang ibang hangad kundi sumira sa pamilya. Pero sabi nga po sa rule of thumb, ang kasalanan, na para mabuo ang isang samahan na nasira is dapat pangunahan ng sorry. At saka iwasan po yung pride. Yun ang mm. Kumbaga,
Napakinggan niyo ba ang sinabi niya? Napakaganda, hindi ba? Alam pala niya ang one ten ten, naparito ang magnanakaw para magnakaw. Naparito sila para manira ng relasyon. Wala silang hangad kundi sumira ng pamilya. Iyan ang sinabi niya. Ano pa sabi niya? Para mabuo ang samahang nasira, pangunahan ng sorry at iwasan yung pride. Ang ganda ng sinabi niya, kaya lang mukhang nakalimutan niya lahat ng ito. Kaya kung isinapuso niya yung sinabi niya, ngayon ang panahon na para i-apply niya yung payo niya, ang pangunahan ng sorry at iwasan ng pride. Pero dahil patuloy siyang kinukonsinti ng mga ninong niya, hinding-hindi matatapos ang isyong ito. At habang hinahayaan mo ang mga ninong mo at ninang ang nagsasalita para sa iyo, patuloy kang nahihila sa landas na inilatag nila para sa iyo. Pero wag na wag mong sisisihin ang iba dahil sa nararanasan mo ngayon. Dahil iyan ay isa lamang sa bunga ng pinili mong landas at ikaw lang ang makalulutas niyan. eighteen ka na, Dave, hindi na minor. Be a man. Huwag kang magtago sa saya ng mga ninong at ninang mo. Be brave to accept yung pagkakamali mo. Makipag-ayos ka sa pamilyang nag-aruga sa iyo sa loob ng limang taon. Nagturong mag-drive, nagparanas na maging piloto kahit sandali, matutong magpiano, nakapagtapos na may ina at ama na tumayo sa tabi mo, may magandang higaan, ang pagtatabi ng lutong pagkain para sa iyo ni Inda, kahit man lang yon pasalamatan mo. Again, eighteen ka na ngayon. Be a man.